Isang ahensya ng United Nations na tinatawag na UNRWA ay banned na sa Israel. Ano nga ba ang UNRWA at ano ba ang ginawa nito? Bakit ipinagbabawal na ito ng Israel na mag-operate sa kanilang lugar? Ano naman ang magiging epekto nito sa Palestinian people sa Syria, sa Lebanon at Jordan kung ito ay banned na sa Israel? Ang UNRWA or United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees ay itinatag noong 1949. Itinatag ito ng United Nations upang maging daanan ng mga humanitarian aid sa Gaza, sa West Bank, Syria, Lebanon at Jordan. Naatasan din silang mangalaga sa 700,000 na mga Palestinian na itatag ito pagkatapos na ang Israel ay naging estado. Sa pagdaan ng maraming panahon, lumaki ang ahensyang ito sa tulong na rin ng mga bansa na nagpupondo rito. Kasama dito ang United States of America, UK, Germany at iba pa. Hanggang sa naging pinakamalaking agency ito ng United Nations na nag-operate sa Gaza. Ang ahensyang ito ay merong empleyado na 13,000 katao at karamihan dito Palestinian. Naatasan din ang ahensyang ito para sa medical facilities at teacher training centers. Kung ang layunin ng UNRWA ay para sa ikabubuti ng maraming tao sa Middle East, bakit ito banned sa Israel? Ayon sa Israel, ang UNRWA ay ginagamit ng Hamas upang palakasin ang kanilang puwersa. Kung tutuusin, mayaman na raw sana ang Gaza dahil sa laki ng pera na natatanggap nito mula sa United Nations at sa mga member ng United Nations. Pero ang problema, sa halip na ang pera na kanilang nakukuha ay mapupunta sa gobyerno ng Gaza, ito ay napupunta sa Hamas. Sa halip na ang pera na kanilang natatanggap ay makakatulong sana sa pag-angat ng ekonomiya ng Gaza sa pagpapatayo ng mga buildings, paaralan, hospital at iba pa, napupunta ito sa Hamas at ginagamit upang pang-atake sa Israel at sa ibang mga bansa na kasapi ng United Nations. Isa sa mga kinakalaban ng Hamas ay ang United States na isa sa mga pinakamalaking donator ng UNRWA. Ayon sa statement ni Benjamin Netanyahu na ibinalita ng The Guardian na maraming workers ang UNRWA na involved sa terrorist activities laban sa Israel. Dagdag pa ng Israel na maraming UNRWA staff involved sila sa pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7 na kung saan kumitil ito ng 1,200 na mga Israelita At kasama ring nangidnap ng hundreds at marami pang iba. Kaya nitong nagdaang araw lamang, ang parliament ng Israel sa boto na 92 over 10 banned ang UNRWA sa Israel. Marami namang mga bansa ang nabahala sa desisyon ng Israel sa pagban sa UNRWA, kagaya ng Canada, Australia, France, Germany, Japan, South Korea at United Kingdom. Ayon naman sa United Nations, baka marami ang mamatay sa gutom dahil sa desisyon ng Israel. Marami naman ang mga nagsasabi na isa ito sa mga paraan ng Israel upang tuluyan ng sumuko ang Hamas at maging malaya na ang Gaza mula sa kamay ng Hamas. Naniniwala ang Israel na ang paraang ito ay isa sa mga epektibong paraan upang ang Hamas ay tuluyan ng sumuko at maging malaya na ang Gaza. Paano naman makakaapekto sa Hamas ang pagban ng Israel sa UNRWA? Ganito kasi, mga kaibigan, ang daanan mula Ehipto papuntang Gaza ay kontrolado ng Israel. Ibig sabihin, dahil ito ay banned na, meron silang kapangyarihan na harangin ang humanitarian aid na dala ng UNRWA upang pumasok sa Gaza. Ngayon, hindi ba ito kalabisan? Hindi ba't ang pinag-uusapan ay humanitarian aid para sa mga Palestinian? Bakit naman ito haharangin ng Israel? Ang rason ng Israel, ang UNRWA, inakusahan nila ito na terror group at nagsusupply rin sa Hamas. Kaya hanggat merong UNRWA na pumapasok sa Gaza, hindi magugutom ang Hamas at patuloy pa itong magpapalakas. Ngayon, ang tanong, kailangan bang gutumin ng Israel ang mga Palestinian civilian sa pamamagitan ng pagban ng UNRWA sa Gaza? Ayon sa Israel, hindi. Bakit? Sapagkat ayon sa Israel, sila mismo ang magsasagawa ng humanitarian aid para sa Gazan people at makikipagtulungan ito sa international communities para patuloy na maisagawa ang humanitarian aid sa Gaza. Yun nga lang, pipiliin ito kung sino ang bibigyan. Natural, hindi Hamas ang makikinabang nito, kundi ang mga Palestinian civilian. Ayon sa Israel, hindi lang sa Gaza nag-ooperate ang UNRWA. Meron din silang access sa West Bank at ito ay sa pamamagitan ng agreement nila sa Israel. Ngayon, na banned na ito, mawawalan ito ngayon ng kapangyarihan na pumasok sa occupied West Bank at sa Gaza. Ayon kay Benjamin Netanyahu, kahit na banned na ang UNRWA, kinakailangan daw na ipagpatuloy ang humanitarian aid sa Gaza. Ayon naman sa report ng Al Arabiya, kinundina ng Saudi Arabia nitong Martes lamang Ang desisyon ng Israeli Parliament na i-ban ang United Nations Agency for Palestinian Refugees na mag-operate sa Israel at sa occupied East Jerusalem. Pero nagsalita na ang United States of America tungkol sa desisyon ng Israel na i-ban ang UNRWA. Ito ang sinabi ng Amerika, and I quote, "Israel must do much more to allow international aid to enter Gaza," unquote. Hinimok ng United States of America ang Israel na magsagawa pa ng mas mataas na antas ng humanitarian aid upang makapasok ang international aid sa Gaza. Ibig sabihin, mga kaibigan, kahit na ang United States of America ay walang magagawa sa batas na ipinasa ng Israel, yun lamang ang pakiusap ng United States of America ay katulad sa hangarin ng Israel na kinakailangang ipagpatuloy ang humanitarian aid sa Gaza kahit wala ng UNRWA. At ito ay mangyayari sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga partners ng Israel sa iba't ibang bansa. Marahil sa balitang ito, marami ang nababahala lalo na kung hindi naiintindihan ang nilalaman ng naturang batas. Marahil ang nasa isip ng karamihan ay papatayin sa gutom ang mga sibilyan sa Gaza, pero taliwas ito sa hangarin ng Israel. Ang tanging kinakabahan lamang dito ay walang iba kundi ang militanteng grupo na nasa Gaza, ito nga yung Hamas. Dahil sa ganitong paraan ay makokontrol ng Israel kung saan papunta ang mga humanitarian aid. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Ito ba ay karapat-dapat? Ito ba ay epektibo? O ito ba ay walang kabuluhan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.